Tuwing ikaapat na Lunes ng Hulyo ay isinasagawa ang State of the Nation Address o SONA ng Pangulo. Sa talumpating ito, inilalahad ang kasalukuyang estado ng bansa at ang mga plano pa ng administrasyon para sa susunod na taon. Kaya naman nakaabang na ang sambayanang Pilipino sa ikaapat na SONA ni Pangulong Bongbong Marcos o BBM. Magandang araw, Tamaraws, ako si Ariana Mercado. Maghahatid ng responsableng pamamahayag at serbisyo publiko ng tapat at totoo. Ito ang AdvoFiles. Nagtipon dito sa Commonwealth Avenue ang mga kilusan upang patuloy na manawagan para sa progresibong aksyon ng gobyerno kasabay ng SONA ni BBM ngayong Lunes, ika-28 ng Hulyo. Nagmartsa sa kahabaan ng Commonwealth ang iba't ibang progresibong grupo mula sa marhinalisadong sektor sa kabila ng pabago-bagong panahon. Binansagan ang protesta bilang SONA ng paniningil upang iparating sa Pangulo ang kanilang pagkadismaya sa 3 taon niyang pagkakaupo at kondenahin ang anilay panlilinlang nito sa taong bayan. Sa panayam ng FEU Advocate kina Partido Lakas ng Masa President Ka Leody de Guzman at Bukluran ng Manggagawang Pilipino President Attorney Luke Espiritu, ibinahagi nila ang kanilang mga saloobin sa umano'y hindi makamasang administrasyon ni Marcos.
Ang pinaboran talaga ay mga kapakanan pa rin ng mga mayaman, ng mga negosyanteng lokal at dayuhan.
Hindi lamang krisis pangkabuhayan, krisis pangkalusugan, at krisis pang-edukasyon, at iba pang mga krisis na dulot ng kapabayaan at pangsariling interes ang dapat niyang panagutan.
Tulad pa rin ng dati, nung panahon ni Duterte, ganun din ang pinaboran. Hindi yung masang Pilipino.
Ilang beses nang nilabag ang konstitusyon, korupsyon at pagsira sa tiwala ng publiko ang nagtulak ng impeachment ni Sara Duterte.
Kaya kung ano yung problema ng mga mamamayan ngayon, ng ating manggagawa, ng ating maralita, ng ating mga mangingisda, ay siya pa rin problema ngayon.
At ngayon, pinapatunayan
Dagdag pa ni De Guzman, pinatunayan lamang ng Pangulo ang kanyang pagiging kontra manggagawa sa hindi pagpataw ng nakabubuhay na sahod para sa mga ito. Ayon naman kay Espiritu, sa kabila ng mga pangako ni BBM noong siya'y nangangampanya pa lamang, hindi nararamdaman ng masa ang kanyang pagbibigay solusyon sa kahirapan.
Hindi nagkaroon ng pag-angat ng buhay ng basehang sektor. Lalong-lalo na neglected ang mga manggagawa. Ang sahod na 2 taon naming pinaglaban at pinaglaban sa Senate at saka sa House, at ipinasa naman ng Senate at House ang dagdag sahod. Pagdating sa kanya, zero. Nasayang yung 2 taon na kung saan in-engage namin siya. Yan na lang sana yung kanyang pagkakataon na patunayan na kahit papano, despite the fact na siya ay Marcos, meron naman siyang maibibigay.
Aniya ay isang sektor lamang ang tinutugunan ni Marcos.
Ang mga bilyonaryo at mga tycoon. Pwera doon, wala na lahat. Si Bongbong Marcos merong Private Sector Advisory Council.
Yan ay nandyan ang mga business tycoons, nandyan ang mga mayayaman, ang mga bilyonaryo. Every 2 months nagmi-meeting yan para pag-usapan ang mga polisiya at ekonomiya. Imaginein mo, meron siyang midnight cabinet ng mga bilyonaryo. Yan ang kanyang pinapaniwalaan at yan ang kanyang sektor na inaangat.
Sa kalagitnaan naman ng programa, nagsimula na ang pagbibigay talumpati ni Marcos sa batasang pambansa. Ilan sa kanyang mga tinalakay ang pagbaba umano ng inflation at pagdami ng trabaho. Sa kabila nitong binanggit na datos, iginiit ng Pangulo na walang saysay ang mga ito kung hirap pa rin sa buhay ang mga mamamayang Pilipino. Tinugunan din ni Marcos ang tanong ng sambayanan kung nasaan ang ipinangako niyang 20 pesos na bigas. Aniya'y napatunayan ng kaya ng bansa ang mababang presyo ng bigas nang hindi nalulugi ang mga magsasaka. Kanya ring binalaan ng mga trader na magbabalak manipulahin ang presyo ng palay o bigas, aniya ay ituturing iyon bilang economic sabotage. Sa kabila ng ipinagmamalaki niya, limitado ang programang ito sa mga kadiwa at piling tindahan. Dahil dito, nagmamahal pa rin ang karamihan ng bilihin sa merkado. Ibinida rin ng Pangulo ang halos 22,000 silid-aralan na binuksan nitong nakaraang 3 taon. Sisikapin daw niyang umabot pa ito sa 40,000 bago matapos ang kanyang termino.
Bigo at dismayado ang mga tao sa pamahalaan, lalo na sa mga pangunahing serbisyo. Ang leksyon sa atin ay simple lamang. Kailangan pa natin mas lalong galingan. Kailangan pa natin mas lalong bilisan.
Matatandaang noong 2022, ipinangako ni Marcos ang paggawa ng paraan sa pagbaba ng presyo ng mga produktong pagkain upang ito'y maging abot kaya sa masa. Pagsapit ng Marso ng 2023 ay inamin din niyang nananatiling issue ang mataas na presyo ng pagkain. Marami ring pumuna sa kawalan niya ng konkretong detalye ukol sa implementasyon, lalo na sa mga proyektong pang-imprastruktura at pang-edukasyon. Sa kanya namang talumpati noong 2023, iniulat niya ang unti-unting pagbaba ng inflation na mula sa 8.7% noong Enero ay bumaba ng 5.4% noong Hunyo. Ngunit nanatili pa ring 36 to 49 pesos ang kada kilo ng bigas, malayo sa kanyang ipinangakong 20 pesos na hindi niya binanggit sa talumpating ito. Binanggit niya naman noong nakaraang taon ang pagbaba ng poverty rate mula 18% noong 2021 tungo sa 15.5%. Ani ay lagpas sa 2.5 milyong Pilipino na ang kanilang naiangat mula sa kahirapan. Ngunit tumaas naman sa 6.1% ang inflation sa pagkain noong Mayo at tumaas pa sa 6.5% noong Hunyo ng 2024. Ayon din sa Pangulo, tumaas sa 95.9% ang employment rate at bumaba naman sa 9.9% mula sa 11.7% Ang underemployment rate. Sa kabila ng mga nagbukas na oportunidad ay panawagan pa rin ng taong bayan ang desenteng pagtaas ng sahod. Ayon sa Ibon Foundation, tinatayang nasa halos 26,000 piso kada buwan noon ang kailangan ng kada pamilyang Pilipino para sa pang-araw-araw na pamumuhay. Malayo sa 610 pesos na minimum wage sa panahong iyon. Samantala, nagtapos ang SONA 2025 sa paalala ni Marcos na huwag lumihis ng landas tungo sa kaunlaran. Sa kabila ng pagiging abot-tanaw nito para sa Pangulo, taliwas dito ang isinisigaw ng mga nagproprotesta sa Commonwealth. Tuloy ang kanilang sigaw para sa mas progresibo at makamasang serbisyo ng administrasyon. Sa kabila ng pagbibigay pansin ni Marcos sa iba-ibang isyong panlipunan, nakukulangan pa rin ang taong bayan sa detalye ng kanyang mga plano, lalo na sa usaping pangkalusugan at edukasyon. Sa loob ng 3 taong pagkakaupo ni Marcos ay paulit-ulit ang sigaw ng masa para sa mas epektibong resulta ng kanyang mga ipinangako nang siya'y umupong presidente. Sapagkat sa mga nagdaang taon, hindi pa rin sumasalamin ang mga solusyon ng Pangulo sa panawagan ng taong bayan.
Ang SONA ay sumisimbolo sa tunay na pananaw ng Pangulo sa kalagayan ng bansa. Dito natin makikilatis kung ang mga salitang ito ay sumasalamin ba sa serbisyo publiko na ating natatamasa. Bilang mga mamamayan, ating tatandaan na responsibilidad at karapatan natin na punahin ang gobyernong dapat na nagsisilbi sa atin. Muli, ako si Ariana Mercado para sa AdvoFiles.